Nagluluksa ang fans mula sa iba't ibang bansa, kabilang na po dito sa Pilipinas, sa pagpanaw ni Barbie Hsu na nakilala sa kanyang pagganap bilang Shan Cai sa Meteor Garden. Isa po sa nagpaabot ng pakikiramay ang kanyang mga co-star sa Meteor Garden, kabilang na si Jerry Yan na gumanap na Dao Ming Si. Ating saksihan.
Solong anak na lumaki sa mapagmahal na pamilya, laging handang ipaglaban ang tama at ang mga kaibigan. Walang inuurungan kahit ang mga makapangyarihan at mayayaman gaya ng F4. Yan ang iconic character ni Shan Cai na ginampanan ni Barbie Hsu sa hit Taiwanese series noong early 2000s na Meteor Garden. Karakter na minahal at tumatak sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang ang Pilipinas. Kaya labis na nagluluksa ang fans sa biglaang pagpanaw ni Barbie sa edad na 48. Ayon sa nakababatang kapatid ni Barbie, nagbabakasyon sila ng kanyang pamilya sa Japan nang magkasakit siya at nauwi sa pulmonya o pneumonia. Ito ay isang uri ng acute respiratory infection na kadalasang dulot ng virus o bakterya. Bagamat nagagamot, pwede itong maging life-threatening. Si Barbie inalala ng mga nakasama sa Meteor Garden. Sabi ni Jerry Yan, ang gumanap bilang si Dao Ming Si na love interest ni Shan Cai, nagpapasalamat siya na nakilala niya si Barbie. Nagpost din si Ken Chu na gumanap bilang si Shimen, isa sa F4. Ang gumanap naman bilang best friend ni Shan Cai sa serye na si Rainy Yang, nagpasalamat kay Barbie at sinabing mamimiss niya ito. Heartbroken din sa pagpanaw ni Barbie ang animal rights group na PETA o People for the Ethical Treatment of Animals, ang grupong sinusuportahan ni Barbie. Ibinahagi rin nila ang artwork na ginawa ni Barbie noon. Naulila ni Barbie ang kanyang mister na si South Korean artist DJ Koo at dalawang anak mula sa kanyang ex-husband. Ang mga Pinoy napareminis rin sa di nila malilimutan tungkol kay Barbie at sa Meteor Garden. Sabi ng isa, lagi siyang nagmamadali pa uwi noong siya'y nasa elementary pa lang para maabutan at mapanood ang serye. Ang isa naman aminadong hanggang ngayon ay inuulit-ulit ang panonood sa serye. Meron ding nagpahaba at nagpa-rebond ng buhok dahil na-inspire sa hairstyle ni Shan Cai. Magandang pampagising rin daw para sa isang fan ang poster ng Meteor Garden na nakadikit pa sa loob ng kanilang kulambo. Gaya ng kanyang iconic character, lumipas man ang maraming taon, mananatiling buhay sa puso ng mga nagmamahal at mga tagahanga ang iniwang legacy ng isang icon, si Barbie Hsu. Para sa GMA Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.